Atty. Harry Roque, ibinulgar ang ginawa ng Amerika. Ayon sa panayam ni Atty. Roque sa SMNI News, nakatakdang bumisita si pbbm sa China at ito ay ayon mismo sa balita ng DFA. Isa sa mga mapag-uusapan ay ang pagkukonsidera mula sa joint exploration sa pagitan ng China at ng Pilipinas at malaki ang posibilidad na matuloy ito dahil alam natin bukas ang dalawang bansa sa usaping joint exploration. Sinabi ni Atty. Roque na dapat talagang matuloy na ang joint exploration na yan. Nakita natin kung gaano kahalaga ang energy security. Hindi po pwede na tayo ay nakadepende lamang sa imported na krudo at langis. Kinakailangan hanapin na natin ang tanging yaman na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Let it be kasi habang naghihidwaan tayo, walang nakikinabang. Pero dahil sa mayroon pa ding hindi pagkakaunawaan sa pinagtatalunang sovereign waters ay hindi pa din ito maaaring maumpisahan. Ang usaping joint exploration ay hindi na bago para sa ating mga Pilipino. Nagsimula pa ito noong tayo ay nakadiscover ng langis at kung paano at saan ito gagamitin. At hindi rin ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang bansang Pilipinas ang makipagsundo sa isang joint exploration dahil ang malaking porsyento ng natural gas resources ay galing sa iba't ibang bansa sa Middle East at ang lahat ng ito ay nagtatranscend sa mga boundaries at pinapakinabangan nila ang natural gas sa pamamagitan ng joint exploration. Lilinawin ko lang po, hindi po natin pagmamayari ang sovereign waters dahil ang meron lamang po tayo ay sovereign rights. Ito yung karapatan na mangalap ng tanging yaman. May ibang mga nagsasabi na labag daw ito sa saligang batas dahil ang pagkakalap ng tanging yaman ay pang Pilipino lamang. At alam niyo ba kung bakit matagal nating pinagtatalunan itong soberanong ito? Kung pinaniwalaan natin ang datos, ay totoong mas malaki pa ang laman nitong mineral deposits kaysa sa buong bansang Saudi Arabia. Ito ang isa sa pinakakailangan natin ngayon at ito din ang isang solusyon para bumaba na ang presyo ng mga bilihin, partikular na sa petrolyo at langis. At alam niyo ba, ang isang napakaganda pa rito dahil pinaniniwalaan nila na ito daw ang pinakamalinis na fossil fuel, itong nakatagong natural gas na ito na tinatawag na clean fuel. At ito ang pinakainaasam-asam na inaasahan ng mga Amerikano at Europeans na natural gas. At proven na rin na tayo lang ang mayroon nito na kung saan nasa ating teritoryo ang natural gas na ito. Dahil kung hindi pa kayo aware, unti-unti nang paubos ang natural gas sa Malampaya. Ang tanong nga lang ay bakit hindi tayo nakikinabang sa bagay na ito? Ayon kay Atty. Roque, para sa akin ayos na ang 50-50, pero ang gusto ng iba ay 60-40. Eh hindi nga sakop ito ng soberanya at sovereign rights lamang ang mayroon tayo dito.
So pwedeng 50-50 ang hatian at sila ang gagastos dahil wala naman tayong iaambag at igagastos at pareho naman tayo makikinabang sa share na ito. Totoo nga naman mga kaibigan, bakit pa tayo magrereklamo kung sila naman na ang magpupuna ng mga pangangailangan para lamang ilunsad ang joint exploration na ito, samantalang ang kapalit nito ay ang energy security at iba pang mga resources. Ganito kasi ang kaibigan, may mga bansang magaling kung magselos at hilig mangontra. Hindi ko na babanggitin dahil shh lang tayo. Alam nyo na kung sino ang tinutukoy ko. At ayaw nila itong matuloy dahil kapag nagkaroon tayo ng energy security courtesy of China, ay magsiselos na naman itong bansang ito. Parang yung bida-bida mong kaibigan na wala namang ginawa at puro pagmamayabang lang, wala namang inambag. Eh bakit nga ba magsiselos ang US sa China? Samantalang ang kalakal lamang ng Pilipinas ay umaabot ng 11 billion at mahigit kumulang 400 billion naman sa China. Ibig sabihin nito ay talagang mas mapapalapit ang ating relasyon sa bansang China. At ito talaga ang ayaw nilang mangyari. Ano nga ba ang meron sa Pilipinas? At palagi na lang nilang nilalagyan ng harang ang ating paglago. At ang tanong ko naman sa inyo mga kaibigan, ano ba ang tunay na sadya ng United States sa Pilipinas? Number 1, para sa kanila, tayo ay isang strategic value. Kung talagang magkakaroon ng presensya at impluwensya dito sa pamamagitan ng lakas militar, ay kinakailangan talaga ang Pilipinas. Isa na sa mga dahilan ay matatalino at matatapang na talaga ang ating mga sundalo. At pangalawa, ay dahil kung meron tayong mga langis dito sa Pilipinas, malamang gusto rin nila ang mga ito dahil sila at ang buong mundo ay talaga namang nangangailangan ng langis. Kahit na marami na silang natural gas ngayon, sa katunayan mga kaibigan, hindi maipagkakailang nilalabanan rin nila ang pangalawa sa pinakamalaking supplier ng langis, ang Russia. Ito ang estratehiya nila para mayroong sapat na resources ang bansa Amerika. Kaya pag-isipan muna natin mga Pilipino kung ano ang magiging impact nito sa bansang Pilipinas. Tunay ngang napakalaki ang maaring maitutulong nito sa ating bansa. Kaya sana magamit na natin ang natutulog na natural gas na ito. Ano ang masasabi mo mga kaibigan patungkol sa topikong ito? I-comment mo naman sa baba upang malaman ko rin ang iyong kuro-kuro. At tunay nga rin mga kaibigan, binabanggit ni Harry Roque na tayo ay palago sa ekonomiya habang